Babalik si Kaguya, kakampi si Naruto, Boruto Shocking Theory Explained. May posibilidad ba na ang pinakamatinding kontrabida sa Naruto Universe ay babalik, at this time, hindi bilang kalaban, kundi bilang kakampi ni Naruto? Sa video na ito, susuriin natin ang mga matitinding teorya tungkol sa muling pagbabalik ni Kaguya at kung bakit siya ay posibleng kakampi na ngayon sa laban kontra sa mas malalakas pang Otsutsuki. Sa Naruto Shippuden, hindi tuluyang napatay si Kaguya, nasil lamang siya nina Naruto at Sasuke. Ayon sa manga at lore, ang mga Otsutsuki ay may kakayahang mag-regenerate o mag-revive sa tulong ng Karma Seals. Malaki ang posibilidad na ginagamit ng iba pang Otsutsuki si Kaguya bilang banta o leverage. Ayon sa isang theory, si Kaguya ay nagtaksil sa sariling lahi dahil ayaw niyang wasakin ang mundo ng tao. Ngayon na may mga bagong Otsutsuki na mas brutal, tulad nina Code at mga unknown entities, maaaring mapilitan si Kaguya na lumaban kasama ang mga shinobi. Maaaring i-rescue ni Naruto si Kaguya mula sa pagkakasil, hindi para sa kapangyarihan, kundi para gamitin siya bilang trump card laban sa mas malaking banta. Possible na magkaroon ng Forbidden Alliance sa pagitan ng mga shinobi at dating Otsutsuki enemy. Ang kakampi nilang si Kaguya ay maaaring magkaroon ng role sa pag-unlock ng mas mataas na antas ng chakra. Maaaring ito rin ang dahilan kung bakit nawawala si Naruto sa kasalukuyang timeline, dahil tinutulungan niya si Kaguya secretly. Kung mangyari ito, magbabago ang buong dynamics ng Boruto Universe, si Kaguya bilang kakampi, isang twist na posibleng magbago ng lahat. Pero ang tanong, mapagkakatiwalaan ba talaga si Kaguya? Alam naman nating lahat kung ano ang nangyari nung nakaraang Fourth Great Ninja War, kung ano ang ginawa ni Kaguya na pagtatraidor kina Madara at Obito, pero mas matinding laban ang kinakaharap ng Konoha dahil sa mga naglalabasang mga Otsutsuki na sobrang malalakas. Kaya nga ba nawala si ikapitong Hokage Naruto dahil may posibilidad na nakikianib puwersa siya kay Kaguya at papakawalan nito mula sa pagkakasil nito? Ang twists ay inyong abangan sa mga susunod kong video, kaya kung mahilig ka at paborito mo ang ganitong mga content, pwede mo nang i-subscribe at i-like ang aking channel at pwede mo ring i-share para mas lumago pa ang ating YouTube channel.